Akala mo ba imported lang ang kayang magpabago sa mundo? Mali yan! Tara na at kilalanin ang top ten imbensyong gawang Pinoy na nagpabago sa mundo. Mga likhang hindi lang para sa ginhawang buhay Pinoy, kundi naging ambag sa buong sangkatauhan. Handa ka na bang ipagmalaki ang galing ng Pinoy? Let's go! Maraming natuto na si Agapito Flores ang nag-imbento ng fluorescent lamp, pero ito ay urban legend. Ayon sa kwento, isa raw siyang electrical technician na nag-develop ng lamp gamit ang argon at mercury vapor tubes na sinasabing pinadala niya ang prototype sa Amerika. Kalaunan, nakita raw niya sa mga foreign catalogs ang kapareho niyang disenyo, kaya't nag-akusa siyang ninakaw ang kanyang idea. Ang urban legend ay lumaganap lalo noong dekada sixties hanggang nineties at inulit-ulit sa textbooks, radio interviews at maging sa ilang speeches ng opisyal. Sinasabi pang mula sa apelyidong Flores, nagmula ang salitang fluorescent, isang claim na linguistic experts at historian ay pinabulaanan. Sa katotohanan, ang fluorescent lighting ay na-develop ng mga Western scientists tulad nina Peter Cooper Hewitt at Edmund Germer noong early nineteen hundreds na may documented patents. Bagaman walang ebidensya ng kanyang imbensyon, si Agapito Flores ay nananatiling simbolo ng aspirasyon at husay ng Pilipino kahit ito'y kwento lamang. Bago pa man dumating ang Zoom at FaceTime, nauna na ang Pinoy scientist na si Gregorio Zara sa ideya ng videophone. Noong nineteen fifty-four, ipinakita niya ang kauna-unahang two-way videophone na kaya mong makita at marinig ang kausap mo sa real time. Isang rebolusyonaryong idea sa microphone at receiver upang maipadala ang imahe at boses sabay sa linya. Si Zara ay kilala rin bilang physicist at aeronautical engineer at may higit sa thirty patented inventions kabilang ang solar-powered water heater at alcohol-powered engine. Bago pa man tayo kilalanin bilang Adobo Nation, may isang sangkap na di mawawala sa ating kusina, ang patis. At ang nagpakilala ng patis bilang komersyal na produkto, walang iba kundi si Aling Tentay o Ruperta David Javier. Noong dekada nineteen forties, sa gitna ng World War Two, ginamit ni Aling Tentay ang mga tira-tirang bagoong at pinais na isda upang gumawa ng liquid seasoning. Sa kanyang simpleng eksperimento sa kanyang bahay sa Malabon, naisalin niya ang likido mula sa pagbuburo ng isda at doon isinilang ang patis bilang hiwalay at komersyal na produkto. Itinatag niya ang Tentay Foods and Sauces Incorporated na naging isa sa pinakamatagal at pinakakilalang gumagawa ng patis sa bansa. Sa simpleng paraan, Binago ni Aling Tentay ang lutong bahay at itinulak ang Filipino flavors sa local at international market. Mula sa karinderya hanggang fine dining, di mawawala ang patis. At kung may utang na loob tayo sa tagumpay nito, si Aling Tentay yan, tunay na nanay ng patis. Kilala bilang Father of Hybrid Rice sa Pilipinas, si Doctor Rodolfo Aquino ang utak sa likod ng mga high-yield rice varieties na naging susi sa food security hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong Asya. Isa siya sa pangunahing siyentipiko sa likod ng I R eight, ang tinatawag na Miracle Rice na na-develop noong nineteen sixties sa International Rice Research Institute o I R I sa Los Baños, Laguna. Ang I R eight ay isang uri ng palay na kayang mamunga ng mas marami at kayang tumubo kahit sa mahirap na lupa at kondisyon ng panahon. Dahil sa tagumpay ng I R eight, natulungan nito ang maraming bansang Asyano na labanan ang gutom. Nagkaroon ng Green Revolution sa rehiyon at milyong-milyong tao ang natulungan. Ang kanyang gawa ay hindi lang para sa siyensya, kundi para sa bawat hapagkainan ng Pilipino at Asyano na kung saan naging rice-producing countries ang Thailand at Vietnam na nag-aral sa I R I sa Los Baños, Laguna. Kung nagtataka ka kung paano hindi agad natutuyo ang tinta sa ballpen, pasalamat tayo kay Francisco Quisumbing. Siya ang inventor ng Quink, ang tinta na ginagamit ng Parker Pens noong nineteen thirties na naging revolusyonaryo sa mundo ng pagsusulat. Si Quisumbing ay isang Filipino chemist na nagtapos ng doctorate sa University of Chicago. Ang kanyang invention na Quink, short for Quick Drying Ink, ay hindi lang basta mabilis matuyo, ito rin ay hindi barado sa pen, hindi madaling mag-smudge at may cleaning agents pa para sa pen tips. Ito ay naging international standard at ginagamit pa rin sa iba't ibang uri ng ballpens at fountain pens. Kahit hindi agad kinilala bilang Pinoy invention ng marami, si Quisumbing ay patunay na may husay sa agham ang Pilipino na tumatak sa buong mundo ng pagsusulat. Kung may computer ka ngayon, isa sa mga rason ay dahil kay Dado Banatao. Lumaki siya sa Cagayan, anak ng magsasaka at naglakad araw-araw papasok sa eskwelahan. Habang nagtatrabaho sa mga kumpanya tulad ng National Semiconductor, Intersil at Commodore International, dinisenyo niya ang kauna-unahang single chip sixteen bit microprocessor, isang teknolohiyang nagpabago sa computing industry. Hindi na kailangan ng maraming chips ang computer, Isang chip na lang ay sapat na. Kalaunan, itinatag niya ang sarili niyang mga kumpanya, Mostron, Chips and Technologies at S three Graphics na nag-develop ng first window-based graphic accelerator. Ang mga ito ang naging pundasyon ng modernong computing mula laptop hanggang smartphone. Kaya kung ikaw ay gumagamit ng computer ngayon, tandaan mong may ambag dyan ang galing ng isang Pilipino, si Dado Banatao, ang trailblazer sa tech na tunay na world class. Isa siya sa mga pinakarespetadong medical scientist sa bansa. Si Doctor Fe del Mundo ang kauna-unahang babaeng nakapasok sa Harvard Medical School. Ngunit ang isa sa mga pinakaimportanteng imbensyon ay ang improvised medical incubator na gawa lamang sa kahoy at bote ng mainit na tubig. Gawa ito para sa mga rural areas na walang kuryente o sapat na pasilidad. Sa pamamagitan ng kanyang disenyo, maraming premature babies ang naligtas mula sa kamatayan. Hanggang ngayon, kinikilala pa rin ang kanyang kontribusyon sa pediatric care at ginamit din ang kanyang idea sa mga developing countries. Sino ang hindi nakakakilala ng erythromycin? Antibiotic laban sa pneumonia, acne at S T I. Ang nakatuklas nito ay si Doctor Abelardo Aguilar, isang Ilonggo na nakakuha ng soil sample sa Iloilo noong nineteen forty-nine. Ginamit niya ang kanyang training bilang doktor at researcher sa pagsusuri ng microorganism na Streptomyces erythreus. Ipinadala niya ito sa kanyang employer na Eli Lilly and Company at doon natuklasan ang erythromycin, isang breakthrough antibiotic na ginagamit na alternatibo sa penicillin lalo na sa mga allergic dito. Noong nineteen fifty-two, inilunsad ito bilang produktong Iloson mula sa Iloilo. Sa kabila ng tagumpay ng gamot sa buong mundo, hindi siya binigyan ng karampatang pagkilala o royalties. Ngunit sa paningin ng mga Pilipino, siya ay tunay na bayani ng medisina at ang kanyang ambag ay buhay na patunay ng husay ng mga Pinoy sa agham at pananaliksik. Kung barkada ang usapan, hindi mawawala ang karaoke. At sa likod niyan ay ang Pinoy inventor na si Roberto del Rosario. Siya ang nag-develop at unang nag-patent ng sing-along system noong nineteen seventy-five na mas kilala natin ngayon bilang karaoke machine. Ang innovation niya ay hindi lang basta speaker at mic, ito'y may integrated audio, lyrics display at system controls.
Bago pa man ito sumikat sa Japan at iba pang bansa, nauna nang naipatent ito ni Del Rosario sa Pilipinas. Siya ang kauna-unang tao na legal na may hawak ng intellectual property rights ng karaoke system. Sa kabila ng pag-aangkin ng ilang banyaga, malinaw sa mga dokumento na ang Pinoy na si Del Rosario ang tunay na nauna. Ngayon, bawat handaan, videoke night, at family reunion, hawak pa rin natin ang mikropono at puso ng kasiyahan dahil sa isang makabagong ideyang Pinoy. Kapag nag-usbong ang banana ketchup sa spaghetti, thank you to Maria Orosa, food technologist siya na lumikha nito noong World War Two nang magkaroon ng tomato ketchup shortage. Ngayon, iconic sa bawat Pinoy si banana ketchup sa ulam. Pero si Orosa ay higit pa sa ketchup. May mahigit seven hundred recipes siya na ang layunin ay labanan ang malnutrisyon sa panahon ng digmaan. Siya rin ang inventor ng Soyalac, soybean-based protein powder at Darak Rice Bran Health Food na tumulong sa mga gutom na Pilipino sa panahon ng pananakop. Isa siyang chemist, pharmacist at makabayang bayani na nasawi habang nagliligtas ng mga bihag sa ilalim ng bombardment ng Japanese forces. Napakarami pang inventions ang hindi nababanggit dito. Pero bawat isa ay may kwento ng tapang, diskarte at innovation. Kung Pilipino ka, ipagmalaki mo yan. Para sa iba pang makabuluhang listahan o top ten at natatanging kwento, i-like, i-share at i-subscribe. Huwag kalimutang i-click ang notification bell dito lang sa Uniq Pinoy kung saan bida ang talinong Pilipino.